Ito, video lang to. Ayan o, nagkakabkab sila. Marami silang kabkab. Yan. Win! Ayan o. Andun yung, yung, yung anak kong ano. First time niyang ano, maligo sa ilog. Yan, dito sa Sison, Pangasinan. Dito po yan sa Bulawen. Ito po yung tinatawag nilang Karayan Laod. Laod. Yan. Yan. Uh, sa ano, sa Ilocano ay sa ano, West. Ayan, Karayan West. Yan o. Uh, ito po yung view. Ito yung view dito. Maganda. Ano. Ayan. Ayan, mamaya uwi na tayo ulit. Balik ng La Union. Ayan, dito siguro mga twenty, ilang taon na ba akong ano dito? Siguro mga twenty-five years siguro. Batuin mo yung ano, aso. Kuya Ga, batuin mo yung aso. Batuin mo yung aso, sabi ko. Ayan. Ang mga doon. Mga kain ng mga ano. Wala naman ata makakain doon. Ayan, ayan, ayan. Okay guys. Ilog.
Oh. Mamaya natamaan yung camera ko.